Hi guys! Kulang ba ang budget mo? Naisip mo ang may Pag-ibig ka, ngunit voluntary mo itong hinuhulugan? Di mo alam ang gagawin kaya't nandito ka sa video na ito, no?
Yes!
Kaya tumutok ka na at panoorin mo ang video na ito. Pero bago ang lahat, syempre guys, huwag mong kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para updated ka sa mga latest videos na i-upload natin. Kung ikaw ay nakapagtrabaho ngunit uh, patuloy mong nahuhulugan ang iyong Pag-ibig Fund, ay maaari kang makapag-loan kahit pa voluntary ito. Paano?
What?
Para ikaw ay makapag-loan ay kinakailangan na may mahigit na twenty-four months ka nang nakapaghulog sa Pag-ibig at wala po itong palya. Mga dapat mong gawin kung tuloy-tuloy ang paghuhulog mo ng contribution dito sa Pagibigfun. Dahil unang beses mong mag-loan as voluntary, ay mainam na pumunta ka sa branch kung saan pinakamalapit ang iyong address. Pagkatapos ay magdala ng at least two valid I D at ipophotocopy po ito. Pagkatapos ay siguraduhin po na meron kayong short-term loan form or M P L loan form na makukuha nyo sa guard at pwede rin pong i-download sa website nila. Pagkatapos ay kinakailangan na kayo po ay may declaration of income. Sa declaration of income kasi nakapaloob dito ang iyong pinagkakakitaan at kung magkano ang iyong kinikita buwan-buwan. Unlike kasi sa mga employed na isusulat lang natin yung gross income sa likod ng M P L or short-term loan form, dito ay ang subsidiary o kapalit ng sinusulat natin dati nung tayo ay employed ay ang ating declaration of income. Kaya kailangan din po natin yon na ipo-photocopy. And syempre, pagkakompleto mo na ito sa bawat pila mo ay kinakailangan na kumuha ka ng queuing number. Bawat ipapagawa sa'yo o bawat ipapapilahan sa'yo ay kinakailangan po na meron kang queuing number at napakadali lang naman po itong kuhanin kay Kuya Guard. At pagkatapos ay malalaman mo kung magkano ang pwede mong ma-loan. At kung okay at approve ka na, ay hihintayin mo lamang ng three to five days para makapag-transfer si Pag-ibig doon sa iyong cash card or loyalty card. Ganun lang po kadali makapag-loan as voluntary. Kung may katanungan pa po kayo ay mag-comment lang po kayo dito sa ating, uh, YouTube channel at sasagutin po natin ang lahat ng inyong mga katanungan. Thank you guys for watching my videos, and for more information, please like, comment, and subscribe. Bye!